Tandaan mo, hindi mo kailangang magpanggap. Dahil kung totoong mahal ka, tanggap ka. Yes, kung mahalaga ka talaga, tatanggapin ka. Kahit may pagkukulang, kahit may pinagdadaanan. Hindi mo kailangang magpanggap para lang mahalin. Pero tandaan mo rin, kahit tanggap ka, huwag mong aabusuhin. You also need to be sensitive with others' feelings toward you. And you also need to change for the better. You also need to improve. Kasi ang tunay na pagmamahal, tinatanggap ka, pero hinihikayat ka ring magbago para sa ikabubuti mo. Be better, grow, and heal. Don't just be loved. Be worthy of the love you're receiving. O, di ba? Parang two sides of the coin yan. Yes, kapag nagmamahal tayo, dapat tanggap natin yung tao na buong buo. Pero sana, kasabay nun, ay ini-improve din natin yung ating mga sarili. Hindi porke tanggap tayo ng tao is aabusuhin na natin siya. Hindi porke tinatanggap at tinitiis tayo, eh yun at yun na lang yung ipapakita nating ugali. Dapat we try to improve every day. We try to improve to be better. Kinakailangan natin na ayusin yung ating mga sarili para doon sa mga taong nagtitiwala sa atin. Kasi nakakainis naman kung ilang beses kang pinagkatiwalaan, minamahal ka pa ulit-ulit, binabalikan ka, pinapatawad ka, pero dahil nasanay na lang tayo doon sa word na dapat tanggap tayo, eh hindi na natin binabago kung ano man yung dapat nating baguhin. So if you are that person na nakakita ka ng isang taong tanggap ka for who you are, then congratulations! Kasi hindi lahat ng tao kaya yon. At kung tanggap ka nga niya, hinihikayat din kita na baguhin din natin yung sarili natin for the better. Alam niyo, masarap sa pakiramdam na habang tinatanggap ka ng isang tao, binabago mo rin yung sarili mo. Nakaka-inspire, nakaka-motivate, nakakahaba ng pasensya. Pero kung ikaw yung klase ng tao na dahil tanggap ka, eh hindi ka na magbabago, tandaan mo na may hangganan din ang isang tao. May hangganan din ang pagtsatsaga sa'yo, may kapaguran din ang tao. Darating at darating ang panahon that it would come to a limit and to a point na susuko siya kasi nanatili ka na lang doon sa word na tanggap ako at hindi ka na nagbago.